Hindi pa dyan natatapos ang araw kasama ang Morning Balitaktakan para sa isang salita na dala ay bagong pagkatuto dito sa WordoftheNorte. Ang ating WordoftheNorte for today, Tuesday, ay pangalan.
Pangalan.
O, anya ti nagan mo?
Anya ti pangalan mo?
Iba, ngaran.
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 Ngaran. Samantala sa Ilocos, sabi ko nga, nagan. Oo. At sa Kankanaey naman, ngadan.
Ngadan. Ngadan.
Ngadan.
Yes po.
Ngadan. Kapampangan, ha?
Lagyu.
Lagyu?
Lagyu.
Lagyu?
Lagyu.
Sa Pangasinan, ngaran.
Ngaran.
Lagyu.
Lagyu.
Knock knock.
Who's there?
Lagyu.
Lagyu who?
I love you.
<laughs> I like you. Ti kunana.
<laughs> I love you, ti kunana.
Ket
mati-mati ka.
<laughs> Oh, tama.
<laughs> Nako, gamitin mo nga sa Ibaloy yung word natin ngayon. Ano sa inyo?
Ngaran.
Ngaran. Okay, go.
Sifay ngaran mo?
Anong pangalan mo?
Very good.
Oh, singaran ko, ganon?
<laughs> Oo. Say ngaran ko.
Say ngaran ko, ket?
Ay, hindi pala. Kung sasagutin mo, sikak si Vanessa. Ganun.
Sikak si.
Oo.
Sikak si Miss Bea.
Miss Bea. Oo.
Anya ti nagan mo? Sagutin mo yon sa Ibaloy.
Ah, anya ti nagan ko?
Ha, tinatanong kita. Sagutin mo sa Ibaloy.
<laughs> Oo.
Anya ti nagan mo?
Sikak si Vanessa Bugtong from Luzon Headlines.
<laughs> Ayan. Hoy, parang gusto ko to. Tanungin din naman natin si Musikerong Palaboy.
Oo.
Hindi pwede kasi sinabi nga niya, taga Pangasinan siya. So, for sure, alam niya ito. Musikerong Palaboy, nais naming marinig ang isang sentence na gamit ang pangalan sa salitang Pangasinan.
Ngaran. Antoy ngaran mo? Yeah.
Intoy ngaran mo, sabi.
Antoy.
Dijay.
Yeah.
<laughs> Intoy, Antoy ngaran mo.
antoy ngaran mo?
Kasi parang pag pinapakinggan mo siya sa Iloco, inutoy ti ayan na dinagan mo.
Adatoy!
Adatoy ti ngaran ko.
<laughs> Adatoy tay ngaran ko.
Oo, naku, maraming salamat.